Ito na ang pagbabago. Mm. Dahil kapag hindi tayo tatayo, ginagawa natin ito, Brother Wendell, hindi dahil uh, nagagalit tayo, hindi dahil uh, puno tayo ng puot, no? Eh, ginagawa natin ito dahil iniibig natin ang Diyos, iniibig natin yung bayan ng Diyos, iniibig natin yung sangkatauhan, no? So, bakit ginawa natin ito? Dahil nasa batas, no? Kung hindi natin ipatupad ang batas, hindi po maresolba itong grabing uh, paglabag sa batas, vote, vote buying, it is against the law. Then, may counter affidavit na po akong natanggap. Bukas, meron na naman akong i-file na kaso na naman bukas sa umaga.
Okay, mga politiko na nakaupo ngayon, pagkatapos nakitaan ng ebidensya at unique ito na kaso. Very unique na kaso ayon sa abogado ni uh, Father Darwin Gitgano na kasama namin sa uh, meeting noong nakalipas na gabi. At siguro, kauna-unahan ito sa kasaysayan ng ating bansa, isang pari, isang exorcist na pari, nagsampa ng kaso kahit kaibigan pang politiko, basta di susunod sa batas kaugnay sa vote buying. At meron pang dagdag na kasong isasampa. Pero alam nyo, ang mapait na katotohanan, may mga Katoliko na naghihintay na makatanggap talaga ng tinatawag sa Cebuano pa ulan-ulan, vote buying para sa mga uh, galing sa mga politiko, ang nagagalit ni Father Darwin Gitgano. At ayon sa pagpunta ko doon sa Exorcism Office, may nakamotor na nagsisigawan umano diyan sa labas. Labas kayo, labas kayo. At biglang humarurot. No. O, labas kayo, galit na galit talaga. Ang daming galit dahil hindi nakatanggap ng pira galing sa politiko sa eleksyon. Tatalakayin natin ito, mga kapatid. Samahan niyo ako. Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talaga ang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia!
Kumusta? At uh, lingin ko sa inyo na isali ninyo sa panalangin si Father Darwin, no? Dahil dami mga nagreklamo din kay Father Darwin, uh, sa, kahit ipinaabot pa sa obispo dahil nitong kampanya, oh, may mga nagreklamo doon sa obispo uh, dahil nitong kampanya ni Father Darwin, malayo pa yung eleksyon, hanggang sa pagdating ng eleksyon, para iwasan ang vote buying. May mga nagsasabing, mga katoliko pa, mga kapatid, ito napakasakit na katotohanan na gusto nilang palayasin sa parokya si Father Darwin dahil lang sa kampanya sa vote buying. Yeah? Isa sa mga narinig ninyo na kampanya kasi, pag bibilhin ninyo ang aming boto, kakasuhan at ikukulong ko kayo. O ikukulong namin kayo. Yeah. Yun tinatotoo talaga ni Father Darwin. Pero yung ibang mga uh, saksi, unti-unting nag-atrasan, pero uh, may ebidensya pa sa uh, mga kaso, kahit magkaibigan man, pero basta may batas dahil may paliwanag si Father Darwin. Bakit ipinagpatuloy talaga na sampahan ng kaso? Kumusta sa lahat nating mga kapatid na sumusubaybay sa ating live streaming? Uh, welcome. Sa mga suking taga-subaybay, inanyayahan natin, huwag kalimutan na pindutin ang uh, like sa ating live. At uh, sa mga bago pa lang, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo, mag-comment at i-share ninyo mga kapatid. Hello kay Father Alfred Biernes, palaging nagsubaybay. Father Bin uh, Arsino, ito yung mga uh, director ng spiritual director ng Catholic Faith Defenders. At la, grabe ang paglago ng Catholic Faith Defenders. No? And then, susunod na National Convention twenty twenty-six sa Tagbilaran City. twenty twenty-seven sa ika fiftieth uh, C F D National Convention dito sa Ozamiz na. Kita-kita tayo ha. At uh, kay Father Noel Ayan Rabago, isang canon lawyer diyan sa uh, Diocese of Laoag na nagsubaybay uh, sa ating programa. Hello, Father, at sa mga kaparian diyan sa Diocese of Laoag. Ang exorcist ninyo na si Father Danilo uh, Divaras at ang team nasa Office of Exorcism ni Father Darwin. At bago ako umuwi, may diskusyon kami sa mga preparation at uh, sa iba pang mga diagnostic interview para sa mga biktima. Kumusta sa lahat nating mga kapatid? Acknowledge muna natin bago ninyo marinig si Father Darwin. Ha? Kaugnay ito sa mga politikong sinampahan ng kaso. Um, kaya nga sabi ng uh, may kaso, sabi ng abogado ni Father Darwin, unique itong kasong ito. Bakit kaya? Uh, so, sa ating mga taga-subaybay, acknowledge muna natin. No? Okay. Si kapatid na Ninita Kadyo, gandang gabi, Brother Wendell, Sara, uh, si Sara, uh, avid listener from Bauko, Mountain Province. Hello. Oh, sa lahat nating mga kapatid na sumusubaybay ngayon. Ang dami pala mga nagsubaybay natin ng mga C F D. Oh, hello sa lahat nating mga C F D na nagsubaybay ngayon. At si Father Lucas Enoch dyan sa Cebu. No? Father Edgar Sundo, of course. Father John. Uh, lahat ng mga kaparian na nagsubaybay sa atin. Hello, God's Grace and Mercy Catholic Faith, watching from Hong Kong. Uh, Bro Wendell, maayong gabi. Paglabas ko sa San Carlos Seminary, uh, may kapatid na, na nakasakay sila ng Innova, biglang uh, naghinto sa harap ko. At ah, taga-subaybay din pala sila. No, paglabas ko sa sa San San Carlos Seminary, no? Congratulations nila ni uh, Father uh, hello, Bro Grace. Oh, Bro Grace sa uh, Husol. Uh, kita, nakakita kami doon, no? Uh, si uh, kapatid na uh, Nino de Jesus Pancho diyan sa Negros Oriental, Diocese of San Carlos City. Si uh, kapatid na Hermie uh, Basilio uh, Tik, Oh, si uh, uh, Henry Mirabilis Milano, uh, Catherine, at sa lahat ng mga kapatid nating sumusubaybay ngayon, no? So, may pagkakataon akong na-interview si Father Darwin kaugnay sa mainit na isyu, yung pagsampa niya ng kaso sa mga politiko na nakitaan ng ebidensya sa pamimili ng uh, buto, vote buying, mga kapatid. No? Uh, bago tayo papasok sa punto por punto, pakinggan natin si Father Darwin Gitgano, si kapatid na Los Biminda Piedad, si uh, Claro uh, Caseli, Ka, Castillo, no? Sa uh, Northern Samar. Dami mga nagsubaybay natin talaga sa iba't ibang bahagi sa Pilipinas, lalo na sa ating mga uh, kaparian na nagsubaybay din uh, sa atin. Hello. At uh, ngayon mga kapatid, puntahan na natin yung interview. Maikli lang ito ni Father Darwin Gitgano at uh, lalo na yung uh, imagine, maraming salamat uh, kapatid na God's Grace uh, Mercy, no, sa suporta, si uh, kapatid na Elsin Builders and General Construction oh, from Antipolo. I am promoting Punto por Punto, which we included in our free rosary. Okay, maraming salamat si kapatid na Amando Maliksi. At uh, ipaabot ko rin dito sa lahat ng mga kapatid ang sumusuporta sa amin sa National uh, Convention. Uh, maraming maraming salamat uh, sa lahat ng mga nagsuporta. Congratulations nila ni Father Fran Villegas, Father Lucas Enoch, Father uh, Course, Father Avi Arganiosa, ang ating theological uh, advisor, si Fa, uh, Brad Ramon Gita, Engineer Ramon Gita Mundok, sila si Bro Owin Del, Del Victoria, sa tana, ah, sa tana mga C F D uh, officers. Oh.
At dito sa Misamis Occidental, Diocese ng Ozamiz, uh, abangan ninyo dahil magsagawa din tayo ng Diocesan Convention. No, Diocesan Convention, makipagkita muna ako sa ating C F D Diocesan Spiritual Director. At tanda natin, twenty twenty-six, ang venue ng convention doon sa Tagbilaran City. twenty twenty-seven naman, dito sa Ozamiz City. Oh, so, uh, dami talaga. Uh, di inaasahan nila ni Father Fran. Daming nag... Uh, at yung mga kasama natin taga Ifugao, nagkabanding pa kami. No, taga Ifugao, taga uh, Laoag, diyan sa Bohol. Kakauwi lang namin kanina, uh, mga kapatid. No, maraming salamat ni Bro uh, Kaloy, no? At sa kanyang misis, kanyang anak, dahil kahit di na kami pwede makasakay, uh, punong-puno na, ay nakasakay pa rin. <laughs> Okay? Uh, God's Grace and Mercy Catholic Faith, unsa nga month sa twenty twenty-six, bro, ang convention sa Tagbilaran, Mayo. Sa Mayo yan, Rafi Acuevas, dyan sa General Santos City. Kapatid na Ninita Kadyog, buti pa sila nakapunta sa inyo, bro. Wendell, oh, sama kayo next year. Oh, sama kayo next year. Oh, uh, sa si uh, S N one uh, Risuento, shout out daw. Oh, Wasin Eliama Estribor, Gigi, uh, Dorims, Brelio, uh, Fanlo, si Catherine, uh, Henry, oh, si Migs Nunez, hello sa lahat nating mga kapatid na sumusubaybay. Okay, di na natin patatagalin pa, mga kapatid. Ito ang bahagi sa interview namin ni Father Darwin. Si Father Darwin, makasama natin ngayon, mga kapatid. So, Father, uh, may isinampang kaso para sa mga politiko na namimili ng boto. Ilang politiko itong nasampahan ng kaso?
Uh, dalawa pa, no? Dahil naghihintay pa tayo sa mga tao na tatayo. Uh, lalo-lalo na yung mga leader nila na gusto ng pagbabago.
Hmm.
Dahil kapag hindi tayo tatayo, ginagawa natin ito, Brother Wendell, hindi dahil uh, nagagalit tayo, hindi dahil uh, puno tayo ng puot, no? Eh, ginagawa natin ito dahil iniibig natin ang Diyos, iniibig natin yung bayan ng Diyos.
Iniibig natin yung sangkatauhan, no? So, bakit ginawa natin ito? Dahil nasa batas, no? Kung hindi natin ipatupad ang batas, hindi po ma-resolba itong grabing uh, paglabag sa batas. Vote buying, it is against the law. And then, wala pang na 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 nagot nito. So, ngayon, meron tayong dalawa. Pero naghihintay pa ako kung meron tatayo, calling for more witnesses. Huwag tayong matakot dahil uh, mag-state lang tayo sa katotohanan. Hindi natin uh, uh, gag- hindi tayo magawa-gawa <laughs> ng mga storya. Dapat katotohanan po. And then, may counter affidavit na po akong natanggap. Bukas, meron na naman akong i-file na kaso na naman bukas sa umaga. So, ginagawa ko ito dahil iniibig ko ang Diyos, iniibig ko yung simbahan, iniibig ko ang sangkatauhan, Brother Wendell.
Father, may uh, na kuha kong information na may mga nakamotorsiklo umanong huminto at sumisigaw, nagbabanta, lalo na sa Office of Exorcism, uh, kaugnay sa uh, kaugnay sa kampanya against vote buying.
Mm-hmm.
Uh, totoo ba yun?
Totoo yun na uh, nakarinig yung mga staff natin na nandoon, sumigaw, galit na galit, no? At uh, meron talagang nagagalit, no? At uh, hindi yan makapag uh, makapag uh, discourage sa atin dahil hindi naman ito ginawa natin para tatakbo si Father Darwin bilang mayor, bilang <laughs> gobernador. Wala sa bokabularyo ko yan. Uh, gusto ko lang na, na tayo ay tutupad sa batas. And then, maraming nagagalit, bro, lalo-lalo na, na hindi, hindi sila nakatanggap. Maraming hindi nakatanggap sa eleksyon na ito sa ating parokyano dahil uh, merong dalawang isip yung mga politiko na magbigay. So, ang binibigyan nila yung mga uh, nasa kabundukan dahil madali lang yun ma, ano, eh, ma-threat. So, sa programa natin ito, maraming beses ako na-report sa ating mahal na obispo. Marami din akong beses na uh, ginawa ng uh, ng kaso pero hindi hindi nila tinuloy.
Nag-prosper? Mm.
Hindi nila tinuloy dahil wala naman akong mini-mention, no, na tao, kundi yung pinopromote natin, Brother Wendell, clean and honest election lang. At alam mo, Brother Wendell, kung magkaisa tayo dahil uh, very corrupt na din yung mga tao, hindi nabubuto without money.
So yan po ang dapat una nating baguhin. Dahil kung hindi natin na yan mababago, kung hindi natin mababago yung mentalidad natin, lalo-lalo na hindi natin mababago yung realidad natin. So ngayon ay patuloy pa rin. Akala nila after election, tatahimik na tayo. Nagsisimula lang, hanggang ngayon, Brother Willie, nagsisimula pa lang tayo, no? Na patuloy na umibig, patuloy na wala tayong politiko na uh, may sama tayo ng loob, Brother Wendell. Kahit pipil, uh, ilan sa kanila ay nagagalit sa atin, pero hindi po ito makapagpigil sa pagpatuloy ko sa pag-isip uh, ng kagandahan sa mga kapatid natin mga politiko, sa mga kapatid natin na hindi nagustuhan. Dahil short term lang yung kaligayahan ng mga karamihan sa atin eh. Alam nyo, kung magkaisa lang tayo, tayo po ay uh, higit pa sa mga uh, we are deserving to to receive more blessing galing sa ating pamahalaan dahil ang laki, mayaman po yung Pilipinas, mayaman po yung bansa natin. Pero naging mahirap lang tayo because of corruption. Nagsimula po yan sa anti-vote buying. Just imagine ha, kung ma, hindi lang yan ma, ano yung magamit lang sa wasto without corruption, mga kapatid, kayang-kaya libre tayo hospitalization. Kaya-kaya natin na makapagbigay ng uh, sulit, garantisado, yung mga building natin, mga standard na. Pero nangyari natin kung pag uh, pagninilayan natin nangyari sa ating kapaligiran, no? Mga substandard na yung mga building sa mga government offices, uh, naawa talaga ako. Dapat hindi na tayo manatili na bulag. Dapat makikialam na tayo. Na uh, maganda yung ating Santo Papa ngayon, no? Dahil idol niya si Pope Leo. Maganda din si Pope Francis. Pero si Pope Leo, uh, the fourteenth, yung naka-encourage pala niya, bro, yung Rerum Novarum, yung social teaching.
Okay, Pope thirteen, uh, Leo the thirteenth.
Mm, the thirteenth. Yung social teaching sa simbahan, yung teaching ng simbahan, naki, na, nagbigay na siya ng social teaching, ha? Uh, to promote social justice. So ngayon, hindi lang tayo nagdadasal, no? Kundi, dinadala natin yung bunga sa ating dasal sa politika, sa political life natin bilang tagasunod ni Kristo. So ginagawa natin ito, Brother Wendell, hindi tayo naghahanap ng away. Ginagawa natin ito para maging order yung society natin, ang simbahan natin.
Mm-hmm.
Dahil lagi akong pumupunta sa mga may sakit, Brother Wendell, tinanong ko sila, nakapa-check up ka na ba? Wala kaming pera, Father. So anong ginawa ng, ng gobyerno? Oh. So, Uh, marami sa uh, mga politiko ay pupunta lang during election. Pero kung manalo na, hindi na makikita. Hindi naman lahat. No? So challenge po ito. Na anong ginagawa natin sa mga taong bayan na nagbigay ng buhis, no? Ibat lang natin, Brother Wendell, twelve percent. Lagi itong mga ilang politiko, Brother Wendell, laging nagpapataas ng mga taxes, pero wala namang quality services. Yung gusto natin, Brother Wendell, ang social justice. Dahil na, nasa preamble natin yan, no? To build, we entrust our country to build just and humane society. Paano yung maging just? Na ang nakapag-enjoy sa kayamanan ng ating bayan, ilan lang bulsa. Di ba? Dapat nanawagan ako na kung, lalo-lalo sa parokyano ko, Brother Wendell, may panawagan ako to call more witnesses. No? Gina- ginaga- ginagawa natin ito para sa uh, uh, future ng uh, buong pamilya natin, sa mga anak mo, sa mga future na apo mo. Dahil yung desisyon natin ngayon, nakaapekto yan sa sunod na henerasyon. No, kung wala tayong gagawin ngayon, kailan kaya? Yung pagtanggap mo ng pera, alam mo, babawiin nila yan. Kapag uupo na sila, may interest pa. Sa susunod na eleksyon, magpupundo pa yan. So, ang ginagamit, hindi po sariling pera. No? Marami, hindi naman lahat. No? Pero karamihan po, yan po ang ang kanilang conversation. Sabi ni Vico Sotto yan, no? Yan ang sabi, hindi ko yan, hindi galing yan sa akin, galing yan sa mga kasama nila na politiko. So, yan po na patuloy lang tayo mga kapatid, no? At kinausap ko si Bishop kanina, na Bishop, may counter affidavit na ako. Sabi ni Bishop na, sabi ni Bishop na, sige Father, patuloy ka, basta uh, grounded with truth yung ating complaint. So, yes, Bishop. Now, so, natutuwa si Bishop Abet sa ginagawa natin.
So may nagpaabot ba sa inyo, Father, na nagagalit ang mga N P A dahil sa kampanya ninyo ng vote buying? Totoo, vote buying, totoo ba yan?
Um, may, merong nagsasabi pero hindi ko na-verify. Merong uh, nagsasabi pero hindi ko na-verify. Ah, maraming mga mga negative na natanggap talaga ng mga negative comment. Palalayasin ako sa sa uh, rally yung nagpo-post.
Mm, mag, mag, mag-rally sila.
Pero humihingi naman ng tawad.
Sa bandang huli dahil uh, naisipan niya, nagkamali siya. Dahil uh, yan talaga yung sabi ni Kristo, Brother Wendell, kapag uh, magsasalita tayo ng katotohanan, the world will hate us. At yan ang sabi ni Kristo, you will not, you'll, you will be hated by the world because you follow me, because of me. Because Jesus is the truth. Uh, yan ang katotohanan, mga kapatid.
Anong mata, anong masasabi mo sa mga politiko na nanalo ngunit namimili ng boto?
Oh, walang dignidad yan, walang dignidad yan. No? Mas mabuti na manalo tayo na galing sa magandang plataforma katulad ni Vico Sotto. No? So meron pa tayong pag-asa, mga kapatid. Hanggang ngayon, kahit nanalo mga ninety or ninety-five percent na maraming nanalo dahil sa pira, yan po ay very sad reality yan. No? Hindi nakakatuwa yan. Sa mga nanalo na dahil sa pera, huwag kayong mag-Thanksgiving Mass. Please, huwag kayong mag-Thanksgiving Mass. No? Doon kayo magpasalamat sa demonyo. Hindi sa Diyos. Hindi natutuwa ang Diyos sa ginagawa ninyo. And then, walang expiration ng kasalanan sa mga lahat ng mga politiko na uh, namili ng boto. Uh, ito yung sabi ko sa inyo. Dapat magsisi po kayo, mangumpisal kayo, hindi po yan ma-expire, no? At mag-repair kayo sa damage, no? Uh, dublihin niyo yung pag-ibig sa serbisyo, dublihin niyo yung pagmamahal sa taong bayan, at iwasan yung mangu- mangurakot po sa kaban ng bayan.
How about sa mga uh, botante na kanilang binibinta talaga at naghihintay at na umaasa na may matanggap sa panahon ng eleksyon?
Na ang mensahe natin, huwag muna kayo mangungumyun, mangumpisal muna kayo. Hindi ma-expire yan. Kung hindi mo yan kino-confess, nandyan pa yan. Ma-expire lang yan kung uh, magsisisi tayo sa kasalanan natin. At mangumpisal talaga bago mangumyun yun. Uh, yan ang panawagan natin sa mga kapatid natin. Dahil uh, para tayong Judas Iscariote eh. Isang araw lang yung kaligayahan, pero tatlong taon magsasuffer tayo. Magaling tayong mag, uh, ano, mag, mag-murmur, mag-complain, pero hindi natin tinitingnan yung sarili natin. That's the sad reality. Lagi nating sinisisi yung gobyerno na corrupt tayo din eh. Corrupt tayo. Dapat mangungumpisal tayo before receiving the sacrament of communion, Brother Wendell.
Okay, yun ang mensahe na kasama natin si Father Darwin Gano, Chief Exorcist dito sa uh, Diocese ng Tagbilaran. Okay. So, yun mga kapatid, no? Ang bahagi sa interview, meron pang dagdag na sampahan. Sino kaya ito?
Oh, ang siguradong namimili ng boto, kakabahan na nito. Oh, kung sino kaya ang dagdag na sasampahan pa ng uh, kaso.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.